guys, nandito na ako ngayon sa Big Brother House yan. Ito pala yung bahay ni Kuya. Ito kaya dito. Yan o, bahay ni Kuya. Dito pala sila tatambay lagi. This is the uh, bahay ni Kuya here at... The, uh, building ng channel to first time at the PBB house KBB and Mother Ignacia Kaya naman Nandito na ako, nandito na ako sa bahay ni Kuya Yes, maraming maraming pa rin, Victor, sa bahay

We you know Big Brother. We uh, you know Big Brother. Channel 2. I Yes, entrance na ako. Pupunta ako sa PBB. Ito na ako sa audience entrance ng ABS-CBN, guys. Yes. Ano iniya. niya? Ito pala yung wheel. Wheel tower. Guys, dito na ako sa ABS-CBN. Papasok na po ako. All home. Ang taas ng tower ni Iko, no? Wheel of tower. Sun Tower na Ito pala yung ABS entrance. Oh. So. Ando naman yung PBB. Banda doon Tako. Inikot ko na to Mother Ignacia. Eh, saya, saya ako At di sana pun ako aku nang channel tu, all share. Ya, naik na guys, naik ko talaga gatung Mother Ignacia Avenue what's oh. up ABS-CBN So guys, binabibay ko yung kwan Inikot ko talaga tong Mother Ignacia Dito sa ABS-CBN Nakita ko yung PBB house Actually, nag-apply ako doon Sa Gusto <laughs> so, ko makapasok sa bahay ni Kuya Charot lang Ayan guys Ito na Inukot ko yung buong channel to Sa Sa labas Kasiaya so, naman Dito kasi kami ngayon sa Bresa Hotel Ikut-ikut lang Ikut-ikut lang Yang Yan. so, no? Gaganda ng building um, Go and go Naman guys We're here now at the front of ebs -CBN, Mother Ignacia Avenue. Uh, hello binabaybay ko ngayon yung kahabaan ng EBS cbn Mother Ignacia Avenue dito sa Manila yan, nandito na naman ako sa harap ng EBS punta ako kanina doon sa so PBB House yan, yan yung tower ng EBS yan ah EBS CBN Broadcast Team Center Ito lang pala Broadcasting Center ng EBS-CBN Yan yung tower nila sa brand guys Yahoo Saya saya naman, nakita ko siya Kahit nagsara na at least nakita ko pa rin EBS-CBN Doon kami sa Labresa dyan Dyan kami Nakakon ngayon may interview kasi kami sa Love Nice kaya inipad ko muna itong Mother Ignacia para makita ko ang channel 2 no, the AB7 pala yes. ayun guys ayun, punong-punong ang tao doon Uh, uwi na ako dahil naikot ko naman na yung kwan Yung Mother Ignacia Yung Henya Lopez Senior Street Nakala presa <laughs> Chang to EBL Ayan EBC Ben Ayan e yeah, the e building Sarap, hindi naman masyado mainit Grabe Ang saya-saya ako no kahit mag isa lang ako charging this gear ang ganda nito o oh, yung balite parang balite nila o oh. laking kakoy no balite tree hindi na sa that is a balite tree So guys, nandito na ako sa La Bresa after so many years ayan, The La Bresa Hotel and Condo Ang taas yan Ilang floor din Yeah, we're here now at La Bresa Ayan nga Anong to? in La Bresa

ganda rin, di ba? Ang rin